Hello, ano dapat ang ginagawa ng mga taong naghihintay ng result ng LET? Number one, nagdadasal. Nagdadasal at nagpapasalamat dahil natapos nyo yung inyong course, natapos ang exam at ngayon naghihintay kayo ng result. Pangalawa, naglilista ng mga taong dapat pasalamatan. Huwag kakalimutan ang mga profesor, ang mga reviewers, ang mga taong sumuporta sa inyo sa pagre-review. Number 3, dapat meron na kayong magandang picture na pang-post na may LPT after lumabas ang result. Kung nangangarap ka mag-top sa board exam at palagay mo magta-top ka, number 4, dapat meron ka ng speech. Dahil kung ikaw ang pinakamataas na top-notcher sa lugar mo, malamang ikaw mag-speech sa oath-taking. At sa mga top-notcherables ng CBRC, i-ready ang inyong phone kasi remember, when you top the board, you don't have to find your name in the list because we'll call you. Number 5, mag-prepare ka na ng resume mo kasi pagkatapos nito, pwede ka na mag-apply. Number 6, mag-prepare ka na ng ipopost mo announcement pag nakita mong pasado ka na. You have to focus on the positive. Don't even entertain the negative because don't forget there is self-fulfilling prophecy. Ang ibig sabihin ko, anong iniisip mo, yun ang mangyayari sa'yo. Pag natatakot ka, baka rin yung takot mo, yun ang mangyari sa'yo. Ang huwag niyong kakalimutan is yung maniwala sa ginawa mo, sa sarili mo. So believe in that special moment when the dream and the dreamer become one. So God bless all of you.